Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang kwento ni Mark at Anna, limang taon ng kasal, ngunit hindi pa dumarating ang pangarap nilang maging magulang. Simple ang buhay, masaya ang pagsasama. Pero tuwing may balitang bagong baby sa pamilya o sa mga kaibigan, napapangiti sila, pero sa puso nila may kirot. Isang gabi, nag-usap silang mag-asawa.
Subukan muna natin ang natural. Ayaw ko munang ma-stress ka.
Sige, basta magkasama tayo, kakayanin natin.
Hindi sila nagmadali sa ospital. Sinubukan muna nila ang kaya nila, sa natural at healthy na paraan. Natural na mga pagkain na sinubukan nila. At bakit sa journey nila, hindi muna sila uminom ng gamot o supplement. Nag-focus sila sa natural foods para suportahan ang sperm health at hormones. one. Saging, may vitamin B six at bromelain para sa hormone balance at energy. two. Itlog, may protein at vitamin E, pinoprotektahan ang sperm cells. three. Malunggay, mataas sa folic acid para sa tamang sperm formation. four. Dark chocolate, may L-arginine, nakakatulong sa sperm count. Konti lang, healthy kung tama ang dami. five. Tahong at oysters, super rich sa zinc, fertility mineral para sa lalaki, nakakatulong sa testosterone at sperm quality. six. Avocado, may healthy fats at vitamin E, para sa healthy hormones at sperm movement. seven. Walnuts, may omega three, para sa good blood flow sa reproductive organs. eight. Berries, rich in antioxidants, pinoprotektahan ang sperm laban sa damage. nine. Pumpkin seeds, butong kalabasa, may zinc at magnesium, pampalakas ng testosterone at sperm health. ten. Salmon o sardinas, may omega three at vitamin D, para sa sperm strength at movement. Hindi nila kinain ng sabay-sabay. two to three items per day, steady at simple. Kasabay nito, mas maaga matulog, bawas stress, less soft drinks at alcohol, more natural foods, more bonding, more trust, more hope. Para sa lahat ng mag-asawang may ganitong pangarap, hindi ka nag-iisa. At habang may pag-asa, may paraan. Natural foods are not a guarantee, pero kung may safe, simple at healthy na pwede simulan, bakit hindi? Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.